Hello, welcome to my channel. Huwag kalilimutan mag-subscribe, mag-likes at mag-share sa aking mga videos. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol kina Vic Sotto at Pauleen Luna. Masaya ang mag-asawa sa kanilang anak na makakapasok na sa grade one nitong pasukan. Sa sobrang excitement at kasiyahan na nakatuntong na sa grade one ang kanilang panganay na si Tali, sinamahan at inihatid pa ng mag-asawang Vic Sotto at Pauleen Luna ang nasabing anak sa papasukan nitong school. Ito ang proud na ipinangalandakan ni Pauleen sa kanyang Instagram post, kung saan makikita ang ilang larawan at video sa ganap ni Tali at ng mag-asawa. Sanib puwersa ang mag-asawa mula sa paglalakad papasok ng paaralan hanggang sa loob ng classroom para ihatid si Tali. Parang bodyguard ng bata si Vic na nakasunod lang sa anak habang naglalakad sa paaralan papuntang classroom. Kitang-kita sa larawan ang kasiyahan sa mukha ni Vic, lalo ni Pauleen na siyang kumukuha ng video at photos. Ito rin ang mensahe ni Pauleen sa naramdaman nito para sa anak. Sabi pa niya, mas excited pa silang mga parents sa first day of big school kaysa sa kanilang mga chikiting. Hanggang dito na lang ang video na ito. Thank you for watching.